Mga tol, medyo kinakabahan ako. <laughs> Kasi mamimit na natin yung todo super idol natin, Bossing Cong T V. <laughs> Ayan. So, Bossing Cong, mamimit na kita. At uh, kinakabahan ako kasi yan ang idolo, idolo ko sa lahat. Kaya nabubulol na tuloy ako. At yan ang inspirasyon ko bakit ako nag-start mag-vlog. Si Bossing Cong natin. Kaya, di ko alam mararamdaman ko. <laughs> Kaya Bossing Cong, see you in a while. Woo! Grabe. So, eto na. So, eto na yon. This is it. Makikilala na natin si Bossing Cong. Kaya samahan niyo ako mga tol. At samahan niyo ako mga paa. Let's go. Ito na, mga utol.
Ano, guys?
Yan, <laughs> Utol Joe Alano.
Ay, shoutout sa inyo dyan, guys. Like, comment, and subscribe.
Yan, boss.
Ano?
Ito na, na-meet ko na ngayon ang idol ng lahat, number one, lalo na sa mga lahat ng mga vloggers.
Uy, grabe ka naman, boss. Maraming salamat, maraming salamat.
<laughs> Ito si bossing natin.
Ako, ano lang ako, basta ako, gusto ko lang magpasaya. And ayun, na-meet natin si, Bo ano, boss?
Utol Joe. Utol.
Utol Joe.
Ayan.
Like, comment, and subscribe, mga boss, para ma-update kayo sa trip niya and sa mga, syempre, nag-host din, boss, no?
Ayun. <laughs> Yes, yes. Bossing, yan.
So, kung gusto niyo ng mga host na malupit, si Utol Joe, kunin niyo na, guys.
Yan. Yun. Yan, so bossing, mata mat matagal.
And sana, quiz, next time, ano, makapag-host ka sa mga isa sa mga event na mangyayari sa buhay namin.
Yan, oo. Yan. Mag maging parte lang ako ng buhay niyong mag-asawa. Team Payaman. Yan, yan.
Oy, thank you, Quiz.
For sure yun, isang karangalan na yan, bossing.
Utol Joe, thank you, Quiz.
Mapasama sa inyo.
Thank you very much sa suporta niya, guys.
<laughs>
Eh, si Quiz daw, eh, since twenty sixteen, twenty fifteen, nanonood na sa akin.
Oo.
Kaya maraming maraming salamat.
Oo, iba. <laughs>
Isa siya sa mga dahilan kung nasan ako ngayon. And yun, Quiz, maraming salamat kasi all the way sumuporta and ayun, nano nanonood.
Uy.
Kundi dahil sa nanonood, wala naman ako dito eh.
Hmm.
Kaya salamat, boss.
Correct, bossing. Di ba sinabi pa nga din ni bossing na sabi mo nga, boss, nun, binitawan mo lahat, makapag-vlog lang, di ba?
Mabuhay kayo. Mm. Mm. Totoo yun.
Lahat, di ba? Trabaho, binitawan mo lahat yun eh. Para mag, makapag, makapag-focus ka sa pagbablog.
Oo, pero hindi ko ina... Oo, pero hindi ko ina-advise yun. Kumbaga yung sa akin, leap, leap of faith talaga yun.
Oo. <laughs> Correct. Oh, swerte yan. Oh.
Swerte yan. Kumbaga may, yung sa akin, may halong swerte na rin yun.
Swerte yan. Oh. <laughs> Oo, correct, correct.
Hindi ko ina-advise na gawin yun. Kung kaya nyo pa rin magtrabaho, at the same time gawin yung passion nyo.
Mm. Mm.
Hindi lang sa vlogging, sa ibang bagay, business, kung ano man.
Yun. Mm.
Pagsabay nyo kasi, halimbawa, kung may pamilya ka na, Mahirap bitawan yung trabaho na yun, tapos bigla kang,
Correct. Na all, all of a sudden, may vlogging lang, ano?
bigla kang tatalon na magbablog na hindi mo alam kung kikita ka o hindi or magbe-business ka, di ba?
Correct.
So, ayun. Yun lang yung ma-advise ko sa inyo lahat, guys. And ayun.
Tsaka yung law of attraction, bossing, no?
Yun ang number one.
Last.
Maniwala ka lang.
Last. Ayan.
Ikaw ang pinakaunang maniniwala sa sarili mo. Kapag di ka naniwala, sino pa maniniwala sa'yo?
Napakaganda ng bossing. Salamat, salamat.
Utol Joe, thank you very much. Ha? Thank you.
Salamat, bossing.
Thank you very much.
Bossing Cong! <laughs>